Ayan guys, yung stress ka na kaiisip kung anong ipang-ulam nyo guys sa araw-araw dahil walang-wala ka na talaga guys na pagkukunan dahil nga yung sweldo ng asawa mo ay naubos lang lahat sa pinambayad ng utang at walang natirang pambili nyo ng ulam araw-araw. Pero may mga tao talaga guys na sa panahon ng kagipitan ay inyong maaasahan. Yung mga tunay na kaibigan, tunay na nagmamalasakit. Ayan guys, binigyan ako guys ng aking magugulay. Ayan. At mayroon din nagbigay ng tilapia. Ayan. Thank you po sa inyo mga nagbigay. Ayan, dahil ito po talaga ang reality. Hindi porket masaya, masaya mo nakikita lagi sa social media at maganda yung tinitirhan, may maayos na bubong. Pero guys, hindi lahat po ganun. Kasi sa hirap talaga ng buhay ngayon, marami ang taong dumadaan sa mga ganitong pagkakataon. Dahil hindi sa lahat ng oras ay maganda yung kita, maganda yung income, ang mahal ng mga bilihin ngayon, hindi sapat ang kakaunting sweldo. Darating ang sweldo, puro na lang pangbayad ng utang. Kaya talaga, sino naman po ang hindi mai-stress kung saan ka kukuha ng pambili ninyo ng pagkain sa araw-araw? Dahil lahat ng po yun ay naubos lang sa pangbayad ng utang. Wala kang choice kundi mag-uutang ka na naman sa tindahan. Ganun po ang ano, sistema ngayon. So, wag po kayong magsawa sa panonood ng aking mga video guys dahil po dito matutulungan niyo po ako na sana po ay mabago namin kahit kaunti yung aming pamumuhay. Salamat po sa inyo. Thank you for watching at naiiyak talaga ako. Thank you po.